Ito real talk lang ha. Alam niyo kung anong pangit sa kabataan ngayon? Pagalitan lang ng konti, feeling nyo child abuse na. 'Di ba? Alam niyo ba ako? Lumaki ako sa palo. Lumaki ako sa hanger. Lumaki ako sa tsinelas. Sa walis tambo, sa sinturon. Baka hindi nyo kayang bilangin kung ilang bundle ng hanger yung binali sa akin ng nanay ko. Pero hindi ko pinagsisihan na naging parte yun ng buhay ko. Alam niyo kung bakit? Kasi kami yung tipo ng mga kabataan na lumaking disiplinado. Kami rin yung tipo ng kabataan noon na mayroong respeto. Nakuha nyo? Eh yung ngayon wala eh. Konting kibet, sumbong sa tropa, ayoko na. Yung iba, pinapatulpo pa. Tapos yung iba, maglalayas. Puta, akala mo kaya na nilang mabuhay mag-isa. Tapos pag naubos na yung perang kinupit nila sa nanay at tatay nila, pag wala na silang pera, di ba babalik ulit sila? Nakuha nyo? Lumuhod na ba kayo sa munggo? Naranasan nyo na ba na merong nagliliyab na kandila sa ilalim ng siko nyo habang may hawak kayong libro? Siyempre hindi! Kasi pagalitan lang kayo ng konti, feeling nyo child abuse na sa inyo yon. Di ba? Sa mga nanonood dito na halos kaedaran ko, alam kong naiintindihan nyo ko. Na kaya tayo noon pinalaki sa palo para lumaki tayong disiplinado at merong respeto. Kuha nyo? Pansinin nyo yung mga batang spoiled at binibigay lahat ng gusto, di ba lumalaki yung ulo? Ako yung tipo ng batang napakakulit noon. Hindi ako mapalagay noon hanggat hindi ako nakakapaglaro mula umaga hanggang hapon. Anak, halika na, uwi ka na. Maghapon ka na naman sa kalyeng punyeta ka. Yung tipong hindi pa lumalapat yung tsinelas sa akin puwitan, sasabihin ko na kagad, ma, tama na ma. Di ba? Pero ngayon iba na. Yung mga bata ngayon, feeling nila mas magaling pa sila. O di ba? Yung mga batang mas pinaniniwalaan pa nila yung kaibigan nila, pero pag napariwara sila, sisisihin nila yung magulang nila. Di ba? Kung ikaw yung batang spoiled at laki sa layaw, para sa'yo to. Hindi ko sinasabing lahat ng magulang pinapalo tayo para lumaki tayong disiplinado at may respeto. Meron din talagang mga magulang na hindi ko alam kung anong trip nila at ginugulpi nila yung anak nila at bakit ganun yung kanilang trato. Pero isa lang yung pinapasalamat ko, na maliit pa lang ako, pinutol na kagad yung sungay ko. Kuha nyo? Na kahit naligo ako sa bugbog at palo, mahal na mahal ko pa rin yung magulang ko. Nakarelate ka pa dito? Gawin nating storya ang buhay mo.